Darating na sa bansa ang unang batch ng Filipino repatriates mula Israel sa araw ng Miyerkules, October 18. Pagkumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration at ng Department of Migrant Workers, 18 OFW na nagpalikas mula sa gera ang nakatakdang lumapag sa NAIA Terminal 3 bukas ng hapon. Isasakay umano mga ito ng Etihad Airways na national airline ng United Arab Emirates at nakatakdang dumating sa bansa bandang 3:55 ng hapon bukas. Una nang sinabi ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs na 17 Pinoy nakatakdang umuwi mula sa Holy Land. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ni DMW spokesman Toby Nebrida na karamihan sa mga pauwi caregiver at hotel service worker. Kabilang sa kanila ay walong dapat na uuwi kahapon o araw ng Lunes, pero na-delay at isinama na lamang sa ikalawang grupo. Samantala, batay sa tala ng OWWA, umabot na sa 131 Pinoy ang nailalabas mula sa Gaza Strip kung saan nangyayari ang bakbakan dahil sa pagpalag ng Israel sa umataking militant group na Hamas. Una rito, itinaas ng DFA ang Alert Level 4 o mandatory repatriation o OFW sa Gaza. Batay sa tala ng otoridad, nasa 200 na Pinoy ang nasa Palestine at 131 dito nasa Gaza Strip. Ibig sabihin, base sa update ng OWWA, lahat ng mga minomonitor na Pinoy sa Gaza ay nakalayo na sa gulo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.